Sa impeachment at matanong na rin natin sa wage hike bill si Senator Francis Tolentino, siya pong majority leader. Pag majority leader, taga-traffic yan ng mga nangyayari sa Senate. Doon po, siya yung ano, eh, naglalatag ng agenda <laughs> ng mga panukalang batas na tatalakayin sa plenaryo.
Uh-huh.
Magandang umaga po sa inyo, Senator Tolentino.
Morning. Good morning po.
Good morning po.
Happy Father's Day sa inyong dalawa. Opo.
Ay, sir, kayo babatiin namin, Happy Father's Day.
Happy Father's Day po, Senator.
Opo.
Opo. Sir, dun sa impeachment, marami po ang nadidismaya doon po sa desisyon ng Senado na i-remand, ibalik sa Kamara para hingan ng clarification yung isinampa nilang articles of impeachment. Isa po kayo dun sa eighteen na uh, bumoto ng pabor dun sa pagre-remand. Sir, ano pong tugon ninyo dun sa mga criticism sa Senate? Yung iba sinasabi ay practically pinatay na yung articles of impeachment. Yung isa pinalabo daw kasi pinalabo na daw po itong impeachment sa Vice President, sir.
Mhm. Uy, ano nangyari?
Ay, naputol.
Naputol. Sige, balikan natin si Senator Tolentino.
Oo, ulit, ulit. Mm-mm.
Yung calendar na kanyang...
Ah, yung sa, oo, yun yung pinag-usapan natin last week, di ba?
Oo.
Nakausap din natin.
Matanong din mamaya.
Senator, sir.
Ay, opo, naputol
Opo.
Ayun, okay na po.
tayo. Pasensya na, oo.
Opo, sa anong tugon ninyo dun sa criticism na yung pagre-remand dito sa Kamara, pinalabo po yung impeachment, yung iba sinasabi pinatay na yung impeachment ng Vice President?
Hindi naman po, hindi naman po.
Mm.
Hindi ko napakinggan yung mga yung mga interview niyo na kanina, pero siguro yung mga eh, siguro paliwanag ko yung nangyari.
Opo. Sige, sir.
Una, yung narinig ko yung ano, narinig ko yung patungkol doon sa indicative trial calendar na pinag-usapan natin last week.
Opo, opo.
Yes po.
Oo, kung na-monitor niyo po yung ah, first ah, hearing nung impeachment court, niliwanag ko po yon nung patapos na. So, ang lumalabas po yon, moot na po yon.
Mm.
Mhm.
Ay, oo.
Moot na po yon kasi hindi na masusunod dahil yung, yung sa akin, yung expedited, ah, yung nineteen days, sinasabi nung iba, napakaigsi.
Mm.
Ito ngayon, nagsasabi naman yung iba, ba't hindi nyo tinuloy? Eh, nag-o-offer na nga ako ng win-win solution.
Yun nga po, oo.
Ay, ayaw nyo naman. Napakaigsi. Sinabi ko na nga yung, yung ang sinasabi ng iba, one day trial daw. Hindi. nineteen days yun. Yung kay Do-, President Trump ay five days.
Mm.
So, ah, yung nagsasabi na, hina-, na hindi raw ako payag, eh, nag-, nag-offer nga ako ng nineteen days solution dahil lang para
Mhm.
Mm.
sa akin, consistent ako na yung trial, kahit ano mangyari, hanggang June thirty lang.
Oho.
Hmm.
So, ay, ayun nga, maganda yung discussion natin last week eh.
Bawal mag-carry over, bawal mag-carry over.
Oo.
At, ah, itong huling session day, bagamat meron lang akong two-liner doon, ah, in-insert ko na lang sa record, sa journal, ang isang, ah, ten-page, ah, ten-page exposition kung bakit hindi pwedeng mag-carry over.
Oo.
So nasa records po yan. ten pages po yun.
Aha.
Hindi ko na binasa yon kasi maraming ma-, makukonsume na oras noong, noong panahong yon.
Opo.
Yes, sir. So, so y-
Ang tawag ko, expositio ampla.
Uh-uh. So, so, so hindi na nga po napagbigyan yung inyong suggestion and then ang naging
Hmm, mm.
Mm-hmm.
decision is to remand po the articles of impeachment.
Yes.
Sir, pero sa ngayon, masasabi ho ba na buhay pa rin po yung impeachment?
Opo, y- yung to remand naman, tinanong naman ako nung iba, bakit ka bumoto ro?
Uh-uh. Uh-uh.
Sabi ko, yung ending ng motion ni Senator De La Rosa, ang ending niya is uh, he is filing that motion because he does not believe in a carryover to the
Yun nga po. Uh-huh.
Mhm.
twentieth Congress. Kaya lang yung kanya, motion to dismiss in the form of a motion to dismiss. So ni- binago yon ni Senator Cayetano, uh, ginawang remand.
Mhm.
Mm-mm.
Ultimately, nabago yon to return.
Opo.
Mhm.
Pero carried pa rin yung, yung principle na no carryover. Kaya noong pakabutuhan, kinlarify ko yung qualified vote ko doon sa, sa motion. Sabi ko, yung second item, eh bakit nakalagay dyan, asking the impeachment court whether they will agree to carry over. Sabi ko, against nga ako dyan sa carry over kasi walang jurisdiction ang twentieth Congress. So consistent pa rin po ako
Mhm.
Aha.
sa sinabi ko nung simula noong June two.
Okay.
Oh.
So sir, um, ang, ang may nagsabi po ito, yung PhilConsa, grave abuse of discretion daw po ang um, naging desisyon na it may constitute daw po uh, grave abuse of discretion yung pagpapa-return ng articles of impeachment sa Kamara.
Opo. Hmm. Ay, hindi naman po, hindi naman po. Sa mga nakinig doon noong uh, noong impeachment court uh, convening, uh, makikita niyo po pag pa, paka-convene namin, di nag-oath po kami, ano po?
Mm-mm. Mm-mm.
Mhm.
Yes, sir.
Makikita niyo lahat sa records yan. Pagkatapos po nag nag-oath kami, nag-adapt po ng rules.
Mm.
Mm-mm.
So nire-adapt yung rules ng Senate ng yung pre, yung existing rules ng Senate, nag, yung Resolution thirty-nine na ginamit noon noong uh, Corona case. Nire-adapt po yon. Tapos uh, inadapt din po yon, inadapt din po noon at binotohan namin. Kung nakikinig po lahat, lalong-lalo na yung mga <clears throat> nagkokomento against, yung mga netizen siguro at marami,
Yes, sir. Mm.
Mm, mm.
maraming iba, inadapt din ng impeachment court yung rules of court as a supplement.
Mhm. Opo.
Okay.
Mm.
So nung inadapt po yung rules of court as a supplement, pwede po nating tingnan sa rules of court, sa Rule one thirty-five, Section five, yung inherent powers of the court.
Mm-hmm.
Mhm.
So meron pong inherent powers of the court, ang nakalagay po doon, every court shall have the power to amend and control its process and orders so as to make them conformable to law and justice.
Mhm.
Ang ibig sabihin po ng inherent powers of the court, meron pong mga essential and implicit uh, powers ang mga husgado, ang husgado, kahit hindi po nakasaad sa batas, para po maipatupad yung kanilang processes.
Hmm. Mm. Mhm.
Ano-ano ho yung mga inherent powers of the court?
Mhm.
Contempt power, power to issue writs,
Mm.
Mhm.
power to control proceedings, power to protect its jurisdiction, and power to amend processes. So
Mhm.
Mm.
pumapasok po ito doon sa Section five, Rule one thirty-five na Rules of Court, yung inherent power of the court to return. Nandun po yun.
So kahit na sir, hindi po nakaspell out sa konstitusyon at sa impeachment rules na pwedeng magbalik, you
Opo. Yes, kasi
Pwede.
can do that po.
Mhm.
yes, kasi inadapt natin. Ewan ko kung may nagpaliwanag na nito.
Mhm.
Inadapt, baka ngayon pa lang, inadapt ng Impeachment Trial Court ng Senado ang rules of court in a supplemental, as a supplementary rule.
Mm. Mhm.
Mhm.
So meron inherent power to, uh, merong inherent powers of the court. At meron din sa Section six, meron din sa Section six na nakalagay doon, means to carry jurisdiction into effect.
Mhm.
Mm.
Mhm.
Any suitable process or mode or, or mode of proceeding may be adopted which appears conform, conformable to the spirit of the law or rules.
Mhm. Opo.
So ibig sabihin, yung pagre-return ay ina-allow po yun ng rules of court.
Mhm. Mhm. Opo.
Malapit-lapit na rin po yun doon sa mga rules doon sa motion to quash na pwedeng
Mhm.
Uh-huh.
i-amend pa yung, uh, yung uh, information. So, uh, mawalang galang na doon sa mga nagkokomento na hindi po pwedeng i-return.
Mm.
Pwede pong i-return kasi supplemental character, inadapt namin yung rules of court ng impeachment court.
Mm. Mhm. Opo.
Yun po, maliwanag po doon.
Opo. Yes po. Pero Senator Tolentino, what if hindi makasunod yung House Prosecution Team dyan po sa utos po ng Senate Impeachment Court, yung dalawa pong conditions?
Mm. So they defy.
So, ganito po yan. Uh, ta- ganito. Yung House Prosecution Team as a, yung, yung Senate as a legislative body cannot compel the House as a co-equal legislative chamber to comply.
Mm.
Mhm.
Mm.
Kasi uh, in the spirit of uh, being co-equal and uh, in the spirit of parliamentary tradition, hindi po ganon.
Mm.
Subalit sa impeachment court, mas mataas po yung husgado.
Mhm.
So binanggit ko na po yung uh, yung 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 inherent powers of the court. Dapat po in, ang number ang nakalagay din po di sa uh, inherent power of the court, eh, nam- sa letter C, to compel obedience to its judgments, orders, and processes, and to the lawful orders of the court in a case pending therein.
Mhm.
So dapat po sumunod as a prosecutor, as a prosecution panel, yung, yung prosecution panel doon sa utos ng husgado. Dahil hindi na po ito yung co-equal branch ng legislative uh, branch.
Mhm.
Ito na po eh ito na po yung trial court.
Opo.
So an- yung pangalawang tanong niyo po, yung papaano hindi, kung hindi sumunod
Mm. Yes po.
Mm.
Mhm.
doon sa pangalawa. Yung sa pangalawa po, pwede pa hong hindi sumunod kasi tama sila, hindi nila pwedeng i-commit yung twentieth Congress.
Aha.
nineteenth Congress pa ho sila ngayon. So, malalaman niyo po yung mga debate namin, yung mga sinabi ko noon, each Congress is distinct and independent from a previous Congress and a succeeding Congress.
Mhm.
So, hindi pwedeng i-commit ni nineteenth Congress House si twentieth Congress House.
So Mm.
Mhm.
So maliwanag po yun.
Mhm.
So ito na nga yung problema ng carryover. Kaya sinasabi ko, wala talagang carryover.
Mm.
Hindi niya, hindi, sa number two, hindi pwedeng i-compel si nineteenth Congress ni, ni, ni nineteenth Congress si twentieth Congress.
Ni nineteenth Congress. Mhm. Eh, sir
So yung, yung first part, eh pwede siyang sumagot doon. Yung, although ang alam ko eh nakagawa na sila, hindi pala ang ito isinasubmit, may certification na sila.
Oo. Opo. Eh, sir, ito po, sir, kasi nga, ah, ang sabi niyo nga po, pwede yan, ah, inherent power po na mag-remand o mag-return.
Mhm.
So ito po yung situation, na return sa kanila, pinasasagot sila.
Mm-mm. Mm-mm.
Ang sabi po ni Congressman Arnan Panaligan kanina, member po ng Pro- House Prosecution Panel, um, since hindi nila mako-comply yung number two, which is to certify na interesado pa rin sila, maghihintay daw po ng twentieth Congress.
twentieth Congress.
So dun sila makaka-aksyon dun sa dalawang sa dalawang utos.
Mhm.
So tama ho ba yun? So hindi ho ba dapat, ah, dahil nandyan yung order, comply na ASAP dun sa, at least dun sa
Sundin kaagad, yes. Mhm.
Eh, impossible, impossible to comply nga yung number two.
number one and tell, opo.
So siguro, minarapat ng ah, lower house na i-comply yun ng sabay.
Mm.
Pero nakikita naman natin na yung, yung una ay eh, meron na silang ah, partial compliance kasi parang may nag-file na ng resolution eh.
Oo.
Hindi ko lang sinasubmit.
Pero sir, hindi pa po ano eh, formally, hindi pa sinasubmit. So hindi ho ba dapat, sir, ano, mag-comply muna sila ah, dun sa number one because yun yung kanya, kaya nila i-comply and then uh, sab i-cite doon na parang nagmamarunong pa ako.
Correct, oo.
Para, tapos i-cite nila doon na we cannot comply with ano con, ah, order number two kasi nga dahil dun sa sitwasyon.
Pwede rin, pwede rin. Tama ka rin doon, pero siguro minarapat nila na pagsabayin na.
Mm.
So lahat po yan, eh, depende na. Buhay pa ho yung court, ha? Buhay pa yung, yung impeachment trial court as we talk.
Mhm.
So depende na ngayon niya kung anong i-issue ng, kasi hindi naman maliwanag doon sa sa order na pwedeng isa,
Mm.
Opo.
mauna yung isa o sabay yung dalawa.
Opo.
So siguro pwedeng mag-seek ng, mag-file ng clarificatory motion
So basta
Mm.
Uh-uh.
ang prosecution seeking a clarification from the impeachment trial court whether they should submit one ahead of the other
Mm.
Ah.
or submit both when uh, both uh, requirements are available.
Mm. Opo, so ibig sabihin po, yun na nga.
Okay, tsaka wala kasing binigay na deadline. Wala din.
Tsaka po isa po, Senator Tolentino, so ibig sabihin po doon sa inyong mong paliwanag, walang dapat na ikalito, kumbaga malinaw naman po yung utos ng Senate Impeachment Court kasi po yung House Prosecution Team, ang binabanggit nila, nalalabuan po sila sa kautusan.
<laughs>
Eh, kaya nga, ang, hindi naman ako member ng House uh, Prosecution Team. They can seek a, they can file a clarificatory motion to seek guidance from the impeachment court.
Mhm.
Buhay pa yung impeachment court.
Opo.
Uh, hindi pa ho yun uh, na-adjourn. So, pwedeng, pwedeng uh, mag-seek sila ng clarification kung pwedeng, yung sinabi ko kanina.
Mhm.
Ayun, oho.
Ayun, opo.
And then sir, eh, matanong po namin kayo, <laughs> sang maiksiyan, ano bang nangyari dun sa minimum wage hike bill? Nagpapasahan din daw po ngayon ng, kumbaga sa impeachment court, sinasabi, oh, parang nagpapasahan ng bola ang dalawa, Senado at Kamara.
Ganun din. <laughs> Basketball din.
Oh, dito naman nagpapasahan po ng sisi. Who's to blame po ba? Ba't hindi naisabatas itong minimum wage hike bill, sir?
Alam niyo po, marami na akong mga kasamahan na nagpaliwanag na rito. Ginagalang po natin yung uh, paliwanag nila, lalo yung chairman ng uh, Committee on Labor. So naniniwala po ako na husto at sapat na yung kanilang uh, paliwanag na last day na ata nakarating sa Senado o uh, too tight na rin kasi yun na rin yung nag na-convene kami as an impeachment court.
Mm-mm. Opo.
Uh, maraming, hindi ko pinapaliwanag kung bakit nagkaganon, pero ako personally, sang-ayon po ako sa sa minimum wage hike through legislation.
Mm-mm.
Kaya sinuportahan ko po
Mhm.
Mm.
ito noong Febru- February twenty twenty-four.
Yes, sir.
Uh, noong si Senator Zubiri pa ata ang nagsulong nito, sinuportahan ko po ito dahil uh, mahigit tatlong dekada na ata ito, nineteen eighty-nine pa hindi nagkakaroon ng isang national wage increase.
Opo.
At lalong-lalo na, nimpa sa nangyayari ngayon, kahit walang two percent ang ating inflation, ito nangyayari ngayon sa Middle East, kung totoong tinamaan na yung oil refinery ng dalawang bansa, ay makakaapekto ito sa pagtaas ng presyo ng gasolina.
Mm-mm. Opo. Mm-mm.
At pag nagtaas ang presyo ng gasolina, tataas na rin yung ilang bilihin.
Sunod-sunod na.
At pag tumaas na yung ilang bilihin, ito na yung uh, pangangailangan na uh, makahabol ang ating mga
Mhm.
Opo.
manggagawa.
Mhm.
Uh, lalong-lalo na magpapasukan pa.
Mm-mm.
So, timely sana kung naipasa yan, pero hindi naman natin napipredict yung gera.
Mm.
Opo.
Mm-hmm.
Uh, evolving pa ito sa Middle East. Ang importante ngayon ay yung ating yung ating O W A, yung D- Department of Migrant Workers, yung D F A, magtulong-tulong na ligtas yung ating mga kababayan, hindi lang sa Israel.
Mm-mm. Mm.
Galing lang ako ng Israel two weeks ago, Nimpa eh.
Mhm.
Ah, talaga? Opo.
Kausap ko yung mga O F W po natin doon. Nandun nga ako, yung sumirena noon eh.
Mm. Ah.
Hmm.
Ah, pero yung missile galing sa Yemen yon, hindi pa nagkakagera noon.
Mhm, katakot.
So dapat mapro- masigurado ng mga embahada natin, maprotektahan yung mga manggagawa natin. Hindi lang doon sa dalawang bansa, pati sa mga Gulf countries.
Mm.
So tama sana napataas yung sweldo
Opo.
Mhm.
kasi may nangyari ngayon. Pero wala tayong masisisi dito. Talagang ah, tight yung oras. Pero ako personally, ulitin ko, ah, suportado ko po yan.
Mm.
Kausap ko pa nga yung T U C P sa sidelines noong bago mag-impeachment,
Mm. Yes, sir.
Opo.
ah, si, si Congressman ah, ah, Mendoza. So sana po sa susunod na Kongreso ay maisulong ito dahil kailangan po ito.
Mm.
Malaki po ito magiging epekto ng gera.
Mhm.
Tataas po ang gasolina at tataas po ang bilihin.
Oo, eh, kaya
Yan po ang kinakabahan ko.
Oo, at saka meantime, sir, na maghihintay pa ho tayo ulit eh. Sir, dadaw, ba, parang back to zero ito.
Regional ah, tripartite body, matagal pa ho yun.
Yes, so, yun.
Opo.
Ay, yun nga sa tatanong ko, eh, hindi ba? Dahil matagal po yung legislation, mas matagal ho yun. So, mas dapat umaksyon ho ngayon yung wage board. Pwede ho bang umaksyon? Pwede ho ba silang pukpukin?
Eh dapat, pero alam mo ganito, Nimpa eh, yung epekto nitong magiging epekto nitong gera, hindi naman to magkaiba ang epekto sa Region seven sa Cebu.
Mm.
Hindi naman magka, magkaiba ang epekto nito sa sa Region two o sa Region para, o sa N C R. Pare-pareho po ito eh.
Mhm.
Ah, dahil glo- global po itong source nito.
Oo.
So eh dapat ngayon eh kumilos na po ang DOLE at ang D- Department of Migrant Workers. Pa, kahit papano eh ma- mailatag na ito, hindi lang yung yung ah, yung diplomatic arm natin, yung
Mm.
Mhm.
yung O W A, at matulungan yung ating mga mang- manggagawa dahil ah, tinitingnan ko po itong nangyayari ngayon.
Mm.
Ngayon lang po ito nangyari. At saka yung yung mga tinamaan lugar sa Tel Aviv, doon ako galing din eh.
Opo.
Kami, kamiting ko yung ambassador natin at yung mga staff doon. Yun din yung pinangangambahan nila. Ito na nga yung nangyayari ngayon.
Kaya nga. Mm-hmm, mm-hmm. Ayan, with that, sir, maraming salamat po and see you around, sir, ha.
Maraming salamat. Muli po.
Thank you so much po. Happy Father's Day ulit.
Happy Father's Day.
Happy Father's Day po.
Salamat po.
Salamat, sir. Si
Kinikilingan, walang pinoprotektahan.